Evergreen Palace. Si Liu Jian ay nasa kanyang study na nagsasanay ng kaligrapya, tulad ng dati. Sa isang flourish ng kanyang brush, apat na karakter ang lumitaw sa papel, Unify All Races. Kamahalan, narito na ang mga resulta ng unang batch ng cultivators na sumubok na putulin ang Golden Lotus. Sa pagsubok na ito, may kabuuang 10 cultivators, isang 3-leaf, 5 2-leaf, at 4 na 1-leaf. 9 ang namatay sa matinding paghihirap, at isa ang nakaligtas. Ulitin mo iyan. Sa pagsubok na ito na putulin ang Golden Lotus, ang huling pangungusap. Isa ang nakaligtas. Ang mga kalamnan sa pisngi ni Liu Jian ay kumaibot, at ang kanyang mga mata ay nagpakita ng pananabik. Ang dahilan ng paggawa nito ay upang i-verify muna kung may makakaligtas sa pagputol ng Golden Lotus. Pagkatapos ng maraming taon ng malawak na pananaliksik, alam na niya na ang Golden Lotus ay sumisipsip ng enerhiya at lifespan. Ang makaligtas sa pagputol ng Golden Lotus ay nangangahulugang nalutas na ang problemang ito. Bilang pinuno ng isang bansa, na kontrolado ang buong Great Yan, paano hindi siya matutuwa sa pagkarinig ng mga salitang ito? Sa loob ng maraming taon, sinubukan niya ang lahat ng posibleng paraan, ginugol ang lahat ng kanyang pagsisikap, maging tungkol man sa lifespan o iba't ibang unorthodox methods, na lahat ay natapos sa pagkabigo ng walang pagbubukod, hanggang sa punto na siya ay naging manhid. Ngayon, ang lahat ng kanyang pagsisikap ay nagbunga, kaya natural, siya ay nasa sabik. Pagbati, kamahalan. Pagbati, kamahalan. Ang taong ito ay malakas at matatag, may magandang talento at foundation, kaya siya nakaligtas. Inutusan na namin ang mga imperial physicians na gamutin siya, upang matiyak na makakaligtas siya anuman ang mangyari. Ang iba pang namatay ay babayaran ayon sa parehong standards. Kung ang isa ay makakaligtas sa pagputol ng Golden Lotus, kumusta naman ang pagpapatubo ng mga dahon? Ang susunod na hakbang ay para sa kanila na magpatuloy sa pagsubok. Ngayong na-verify na ang isa ay makakaligtas sa pagputol ng Golden Lotus, maaari nating dagdagan ang bilang ng mga nakaligtas sa puntong ito, maging sa pamamagitan ng medisina o secret arts. Pagkatapos makaligtas, maaari silang magpausbong muli ng mga dahon. Kapag umabot sila sa 9-leaf stage, kahit 10 underworld sects ay walang dapat ikatakot. Evil Sky Pavilion, East Pavilion. May nagpadala ng isang bagay para sa iyo mula sa paanan ng bundok.
Isang package. Mukhang may kasamang letter at ilang pastries. Pagkatapos ng maraming taon, wala sa kanyang mga traitorous disciples ang nag-isip na gumawa sa kanya ng masasarap na pastries. Ito ay pagkatapos lamang manatili sa bundok ang mga female disciples mula sa Derived Moon Palace kaya bumuti ang mga bagay. Iakyat mo. Maingat na binuksan ni Xiao Yuan ang pinto, nakita ang kanyang master na nakatayo sa tabi ng floor-to-ceiling window, at inilagay ang letter at pastries mula sa package sa mesa. Lumingon si Lasho at tiningnan ang mga bagay sa mesa. Nang makita niya ang espesyal na papel ng booklet, lumapit siya ng may pagtataka. Ding! Obtained Heavenly Book Scroll, Part 2. Combine the Heavenly Book Scroll. Hindi nagmadali si Lasho na pagsamahin ang heavenly writing ngunit sa halip ay ibinaba ang Heavenly Book Scroll at tiningnan ang Fuck High Sandwich Cake sa tabi nito. Lumabas na ito ay mula sa kanyang sixth disciple. Ang Fuck High Sandwich Cakes ay isa sa mga pastries na pinakamahusay na ginagawa ni Ye Changsan. Noong nasa bundok pa si Ye Changsan, madalas siyang gumawa nito para sa kanyang master. Gamit ang skill na ito, nakuha rin ni Ye Changsan ang amorous ring na matagal na niyang ninanais. Hindi niya inaasahan na pagkatapos ng maraming taon, naaalala pa rin ito ni Ye Changsan. Gayunpaman, ang Lasho ngayon ay hindi na ang Lasho ng nakaraan. Kunin mo at ibahagi mo sa inyo. Ito ay mula kay Sixth Junior Sister. Para sa iyong karangalan, paano ako maglalakas loob? Mahina ang aking appetite. Disciple, salamat Master. Nagpasalamat siya sa ibabaw, ngunit ang kanyang puso ay nag-aalala para sa kanyang master. Master's appetite is poor. Sinasabing nangyayari ito sa mga tao habang sila ay tumatanda. Talaga bang papalapit na ang great limit? May letter din. Alam ko, nakita ni Lasho ang letter sa package. Sa master, ang iyong disciple, si Ye Changsan, na ipinagkatiwala ni Second Senior Brother, ay naihatid ang item sa Evil Sky Pavilion. Si Second Senior Brother ay nagdurusa sa isang curse, at upang sirain ito, pinutol niya ang kanyang sariling Golden Lotus. Siya ngayon ay nagpapagaling sa Fragrant Splendor Tomb, nagpapatubo muli ng mga dahon. Hiniling ni Second Senior Brother sa akin na ipasa ang mensahe na ang lahat ay maayos. Ang iyong unfilial, traitorous disciple, si Ye Changsan, ay nagbibigay galang. Nag-aalab ang primal chi sa kanyang maliit na kamay, at ang letter ay agad na natupok ng apoy. Kaya pinatunayan nito na ang pagputol ng sarili niyang Golden Lotus ay isang viable path. Ang kanyang stubborn personality ay tulad ng kay Yu Shangrong noong bata pa siya.
Anuman ang kanyang makaharap, palagi niyang nilulutas ito ng mag-isa, na dinadala ang lahat ng mag-isa sa katahimikan. Sa ngayon, ang Righteous Alliance ay nag-oorganisa upang kubkuban ang Golden Court Mountain, at gusto niyang ipatawag ang Elders Council upang talakayin ang bagay tungkol sa pagputol ng Golden Lotus. Pag-iisip, kung lumabas ang balitang ito, magiging detrimental lamang ito sa Evil Sky Pavilion. Bukod pa rito, napakakaunti pa rin ang matagumpay na kaso ng pagputol ng Golden Lotus, na ginagawang maliit lamang ang halaga ng kanilang reference. Dahil kumalat na ang theory sa buong mundo, kailangan lang niyang maghintay para sa mga resulta. Disciple, si Zhu Honggang, ay nagbibigay galang sa master. Pumasok. May magandang balita ang disciple. Sa nakalipas na ilang araw, nakakuha ako ng maraming impormasyon tungkol sa memory crystal mula kay Mr. Seventh. Sabihin mo sa akin, sabi niya hindi niya alam ang specific location ng crystal. Maaaring ito ay nasa Western Frontier o Northern Frontier. Ang memory crystal ay sinliyohan mo ng personal, kaya walang paraan na malalaman niya. Magpatuloy, sinabi rin niya na maraming bagay ang hindi tulad ng iniisip natin. Hindi siya natatakot na misunderstood, hindi natatakot na magdala ng napakarami, dahil sanay na siya rito. Bakit pakiramdam ko ay tinatrato tayo ni Mr. Seventh na parang mga fool? Napaka-self-righteous, palaging kumikilos na parang walang sinuman sa mundo ang kasing talino niya at ang iba ay mga idiot. Nagsasalita ng masama tungkol sa iba sa likod ng kanilang likod. Pumunta ka at tanggapin ang iyong parusa. Disciple, alam ko ang aking pagkakamali at nararapat akong parusahan. Ding! Zhu Honggang obtained 200 merit points. Reflection Cave. Nawala ako sa larong ito. Ang aking chess skills ay palaging crudo. Pinupuri mo ako. Ang mundo ay parang isang laro ng chess, ngunit kung minsan, ang tagumpay sa board ay hindi maaaring makamit sa pamamagitan lamang ng life experience. Si Mr. Seventh ay lubos na matalino, bihasa sa zither, chess, kaligrapya, at pagpipinta. Natalo si Elder Hua, at kahit si Elder Pan ay natalo. Tapos na ang laro ng chess. Nagtataka ako kung ano ang susunod na competition. Gusto kong patuloy na manood. Wala nang competitions. Nagtinginan ang karamihan kay si Wuyan ng may pagkalito. Ang makatagpo ng isang karapat-dapat na kalaban sa chess at isang brilliant talent sa labanan ay isang malaking kapalaran sa buhay. Patawarin mo ang aking pagiging prangka, ngunit ang contest sa pagitan mo at ako ay medyo nakakainip.
Lahat ay mukhang nahihiya. Kung nanalo sila kahit isang laro laban sa kanya, sana ay sumagot sila. Ngunit mula umaga hanggang ngayon, panalo si Siwuya, patuloy na tinalo silang lahat ng husto. Anuman ang sabihin ng nanalo ay tama. Anuman ang sabihin ng natalo ay parang excuse. Masyado ka bang proud? Pagbati, Pavilion Lord. Hindi inaasahan ni Siwuya ang biglaang paglitaw ng kanyang master at mabilis na binaba ang kanyang tindig, yumuko. Iniisip mo ba na napakatalino mo sa pagkatalo sa kanila? Disciple, hindi ako maglalakas loob. Tiningnan ni Lasho ang mga props sa paligid nila. May mga puzzles tulad ng 9 square grid at loops, dice mula sa mga gambling tables, at high-intelligence board games tulad ng Go. Sa bagay na ito, paano matatalo ng mga tao ng Evil Sky Pavilion si Siwuya? Nang kunin niya ito, si Siwuya ay isang maliit na rascal na madalas na pumupunta sa mga major casinos sa edad na 10. Siya ay isang child prodigy na inilalayo ng lahat ng major casinos. Ang kay abangan ni Siwuya ay ganap na naiiba sa kay Yu Shangrong. Ang kay abangan ni Yu Shangrong ay buto malalim, isang uri ng confidence at reverence para sa Way of the Sword. Ang kay abangan ni Siwuya ay hindi lamang binuo sa kanyang sariling superiority kundi pati na rin sa pagmaliit sa iba. Paano hindi kailangang turuan ng leksyon ang ganoong disciple? Napakahusay mo sa paglutas ng mga problema. Nagkataon lang na ginugulo ako ng ilang tanong at nais kong samantalahin ang pagkakataong ito upang humingi ng iyong gabay. Disciple, alam ko ang aking pagkakamali. Kung masasagot mo ang aking mga tanong, pararangalan kita bilang aking master. Nanginginig ang puso ni Siwuya. Ayon sa lumang rhythm at routine, sinimula na sana siyang galpihin ng kanyang master, na walang oras na sasayangin sa tinatawag na mga problema. Sinasabing para sa mga may state o isang pamilya, ang alalahanin ay hindi scarcity kundi inequality. Kung mayroon lang akong 8 weapons, paano ko sila maipamahagi ng pantay-pantay sa inyong siyam? Natigilan si Siwuya, hindi alam kung paano sasagutin. 8 weapons, paano hahatiin sa 9 na disciples? Paano ito gagawing pantay? Kung sisirain mo ang isang weapon, weapon pa rin ba ito? Kung papatayin mo ang isa, equal division pa rin ba ito? Sagutin mo ako. Ang tanong na ito ay tila inilaan lamang upang lituhin si Siwuya, ngunit sa mga taong nasa paligid, tila may mas malalim itong kahulugan. Maglalakas loob ba siyang sumagot? Maghihimagsik ba siya at magiging master? Ang lahat ng bagay sa creation ay may pinagmulan. Ano ang pinagmulan ng mundong ito? Nang ibigay ang tanong na ito, nanginginig si Siwuya. Sagutin mo ako, maaari ba itong tawaging tanong? Patuloy na umiling ang ilang elders ng council. Hindi lamang si Siwuya, kundi wala ring ibang makakasagot nito. Maraming taon na ang nakalipas, may isang tao sa cultivation world ang nagtaas ng ganoong tanong.
Gayunpaman, ang mga paliwanag ay malabo, mga universally applicable platitudes. Mula sa simula ng Confucian, Buddhist, at Taoist cultivation theories, nagkaroon ng matinding debate sa mga katulad na tanong. Kung mayroong tunay na sagot, walang ganoong kalaking pagkakaiba. Hindi mo masagot, umiling si Siwuya. Ang mga malabong bagay ay maaaring mag-isip ang iba na binubuli kita. Bigla niyang naalala ang bagay tungkol sa pagputol ng Golden Lotus. Ang isang katotohanan ba na iginagalang ng lahat ay kinakailangang tama? Ang experiment ni Galileo sa dalawang iron balls na sabay na bumabagsak ay humamon sa authority ni Aristotle. Kinakailangan bang umiral ang Golden Lotus? Alin ang nauna, ang manok o ang itlog? Ang mga cultivators ay nag-condense ng Golden Lotus upang makapasok sa nascent Divinity Tribulation Realm, pagkatapos ay nagpausbong ng mga dahon upang mapahusay ang kanilang cultivation. Tinatanong ko sa iyo, alin ang nauna, ang Golden Lotus o ang dahon? Mahirap ba ang tanong na ito? Parang medyo simple. Kapag ang isang cultivator ay nag-condense ng 100 Tribulations Insight, syempre, ang Golden Lotus ay dapat umiral bago magpausbong ang mga dahon. Kung walang Golden Lotus, paano magpausbong ng mga dahon? Natural, ang Golden Lotus ang nauuna. Kung magtagumpay ang paraan ng pagputol ng Golden Lotus, ang isa ay maaari ring magkaroon ng dahon muna, pagkatapos ang Golden Lotus. Ang problema ay, sa ngayon, wala pang mga tagumpay. Pagbabalik sa Golden Lotus Cultivation Method mismo, posible bang ito ay flawed mula sa simula? Sa nakalipas na ilang araw, nakakalap din ang Evil Sky Pavilion ng ilang impormasyon mula sa labas ng mundo. Sa ngayon, lahat ng nagputol ng kanilang Golden Lotus ay namatay. Hindi na kailangang sagutin ang tanong dahil halata ang sagot. Inaasahan na niya na ganito ang iisipin nila. Kung hindi nagtagumpay ang kanyang second disciple, si Yu Shangrong, sa pagputol ng kanyang Golden Lotus, hindi niya itatanong ang tanong na ito. Kailangan lang niyang itanong ang tanong. Sa ilang sandali, kapag bumalik si Yu Shangrong, magiging mas makapangyarihan ang sagot na iyon. Pag-isipan mo itong mabuti bago sagutin ang aking mga tanong. Isang flying letter mula kay Jiang Aijian. Old Senior, ang paraan ng pagputol ng Golden Lotus ay umabot na sa palace. May isang tao sa palace ang nagpatawag ng 100 Golden Lotus cultivators. 10 ang nagputol ng kanilang Golden Lotus, at isa ang nakaligtas. Old Senior, pakiramdam ko ay malapit na akong masaksihan ng history, hahaha. Ito ang dahilan kung bakit ayaw niyang basahin ang mga flying letters.
Palagi silang nagtatapos sa nakakainis na, hahaha. Ngunit nang matapos niyang basahin ang letter na ito, lahat ng naruroon ay nakatingin sa kanya ng blanko. Isa ang nakaligtas. Kaya ang paraan ng pagputol ng Golden Lotus ay viable. Dahon muna, pagkatapos lotus. Kung ganoon, isang sandali ay iginiit niya na tama ang kanyang sagot, at sa susunod, may isang tao ang pumunit sa kanyang sagot mismo sa harap niya. Parang isang sampal sa mukha. Mas hindi komportable ito kaysa sa pisikal na parusa. Tiningnan ni Lasho si Siwuya ngunit hindi nagkomento sa flying letter, at lumingon upang bumalik sa East Pavilion. Magalang na nagpapadala, Master. Ang iba ay tumingin kay Siwuya at umalis sa likod ng bundok ng paisa-isa. Si Zhu Honggang lamang ang natira, lumapit kay Siwuya. Mr. Seventh, dahil bumalik ka na, hindi ka ba maaaring maging mas low-key? Paano ako magiging low-key? Ang mga taong ito ay, pagkatapos ng lahat, mga outsiders. Bilang isang disciple ng Evil Sky Pavilion, hindi ako dapat magdala ng kahihiyan sa Evil Sky Pavilion. Parang may katuturan iyan, ngunit talagang hindi mo masagot ang mga tanong ni Master. Iyon ay mga philosophical questions lamang. Normal na walang sagot. Dapat kang matulog ng maaga, Mr. Seventh. Aalis na ako.